Bonjour tout le monde. So, gusto ko lang i-share in case uh, taga Paris kayo and O F W katulad ko. Um, gusto ko lang i-share kasi ako this year, uh, last year, kumuha ako ng adult course sa Paris, yung provided ng mayor. Ang tawag in French is Cours Adulte de Paris. Um, lalagay ko sa description yung website para tingnan nyo. So, gusto ko lang i-share kasi three months na ako uma-attend. So far, nakaisang absent lang ako. <laughs> Kasi bawal umabsent, guys. I mean, hindi naman bawal, pero baka maban ka from the next time. And then, um, in case curious kayo magkano, so ang bayad ko is two hundred fifty euros. You have to pay, pag natanggap ka, you have to pay right away. And then, um, for the whole year na yun, so ako is uh, three hours per week every Monday from six thirty p m to um, nine thirty p m. And nagkataon um, yung work ko and yung school, magkatabi lang siya, like five minutes away. So I think na parang ano siya talaga, it's meant to be. So itong software na to is Lectra. It's for pattern grading, yung paggagawa ng damit na using computer. I think eh, if interested kayo, uh, I can show you some videos. Minsan nahihiya ako mag-film kasi yung mga classmates ko tumitingin sa akin parang anong ginagawa nitong babaeng to. So ipapakita ko sa inyo yung ano. So, first yung notebook. Siyempre, nagno-notes ako, pero hindi masyado. Ayan. Kaya lang, guys, um, ang masasabi ko lang is, ang bilis ng French niya. By the way, in French yung lessons, ha. So, uh, I would suggest kailangan medyo um, ano yung French nyo kasi hindi sila talaga nag-i-English doon. As in, never ko pa narinig yung teacher ko nag-switch in English. Pero, kasi very visual naman. Ngayon, anong point nitong um, lesson na to, no? Ako kasi, uh, hinohope ko one day is makakuha ko ng job in the fashion industry. And then, itong software na to, medyo konting tao lang may alam nito. <laughs> Konting tao, no? I mean, bihira lang yung may alam nitong subject na to. Kahit sa fashion design school, by the way, nag-aral rin ako dito sa Paris ng fashion design. Kahit sa fashion design school, siguro mga three months lang nilang tinuturo itong subject na to. And then, ako for me, um, teacher ako nitong subject na to for eight years sa sa Shanghai, sa China, kung saan ako nag-work as a fashion design teacher, no? Kaya lang, um, what do you call this? Ibang software yon, Gerber, which is a, an American brand, and binili na rin siya ni Lectra. Pero sa Europe kasi, ang kailangan nila Lectra. And um, kahit na may similarity sila in function, magkaiba pa rin yung dalawang software. So, kailangan ko siya aralin. And then, kahit na nag-apply ako ng work uh, for this um, job, dahil wala akong training for this software, hindi nila ako tinatanggap. Kasi sa France, kailangan talaga yung kung ano yung ano yung ina-apply mo, meron kang training, meron kang certificate, or may experience ka doon. So, gusto ko na i-share. So, Ayan. By the way, seryoso sila sa buhay nila ha. At the <laughs> end of the class, kailangan ma-fill out ko tong mga requirements. Sa isang video ko na lang sasabihin anong requirements. Kailangan natutunan ko yung ganito. Marunong ako mag-check ng, ng pattern. Marunong ba ako ng ganito? Marunong ba ako mag-check ng sizes? Yan. So, kompleto naman. Each class, binibigyan nila kami ng handouts. Ganyan. O, diba? In French lahat, syempre. Ayan. Ako okay lang. I don't mind na in French siya kasi dito naman ako magtatrabaho sa France. Pero kung ano, yan. So, may mga colored ano din. Tapos, ito yung mga pahirap niya sa buhay. Ay, drawing ko pala yan. Ayan. So, kailangan mong gawin ito sa, yan, in yung sample, uh, skirt, palda, harap at likod. Tapos, kailangan mo siyang gawin. Ayan. So far, after three months, my God, guys, I have to be honest, minsan after work, tas pupunta pa ako doon. Alam mo yun, pagod ka na maghapon. Tapos, kasi nag-work ako full-time, no? Um, tapos pupunta ka pa doon, nakakatamad. Kaya lang nasa Lectra level one ako, no? Pangarap kong pumunta sa Lectra level two kasi yung hinahanap ko, yung mga tanong ko, nasa level two pa daw pala sasabihin ng teacher. Sabi ko, ano ba yan? Surprise? Sabi niya, hindi kasi basic lang talaga ituturo sa level na to. Sabi niya sa akin, um, next year, siya pa rin yung teacher at siya rin yung pipili. By the way, guys, hindi ganun kasimpleng, alam mo yun, nag-apply ka sa website. Hindi ibig sabihin, ako nga na, nakalagay sa akin, waitlist, ganun-ganun. Sabi ko, oh my God, waitlist ako. So yun, akala ko almost hindi na ako matatanggap. Bumili ako ng bag. Tanga-tanga. <laughs> Bumili ako ng bag kasi sabi ko, ay, hindi na ako mag-enroll, bibili na akong bag. And then, na, nag-open sila ng another spot. So, finally, natanggap ako, no? Tapos, meron siyang test. So, tinest ko marunong ka mag-pattern drafting. Parang mga one hour or one hour test yon, ganun. Tapos, may interview. Yung sa friend ko na nag-aral siya ng embroidery, um, wala siyang test, pero tinanong, meron siyang parang interview din. Tapos, tinanong anong mo-, parang motivation mo para sumali. So, ganun. Um, ako marirecommend ko yung mga fashion classes, yung pattern drafting, sewing, ganyan. Lalo na kung may interest kayo. Kasi mura lang siya, guys, two fifty for the whole year. Parang feeling ko sulit na sulit na siya. Kasi yung itong Lectrang class na to, naghanap ako before ng private lessons. Parang ang three months na course is worth three thousand euros. Sabi ko, ang mahal naman three thousand. So, nung nakita ko to na two hundred fifty euros lang, akala ko pa every month. Willing ako, sige, kahit every month yung two fifty na yan. Ayun, two fifty for the whole school year. So, anyway, ano ba yan? Ang haba na ng sinabi ko. So, kung interested kayo, try nyo lang. Check yung website and then, uh, let me know kung anong course. Or kung kinuha nyo to before, kwentuhan nyo ako anong, anong nangyari, anong inaral nyo. Okay, baka next time yun ang aralin ko. Pero next time, I think, Lectra number two naman. Okay, au revoir!